Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tagong armas ng NPA sa Misamis Occidental na rekober ng Army. PNP Chief Torre tinanggal sa pwesto, Nartatez itinalagang kapalit. WorldSkills ASEAN Manila 2025, pinangunahan ni PBBM ang pagsisimula.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Narecover ng mga sundalo ang isang taguan ng armas ng New People's Army o NPA sa kabundukan ng Tudela, Misamis Occidental nitong Linggo ng hapon, ayon sa 1st Infantry Division. Natagpuan ng 10th Infantry Battalion ang dalawang AK-47 rifles, dalawang CZ rifles, isang M16 rifle at anim na magazine ng AK-47. Batay sa First ID, pag-aari ito ng nalalabing puwersa ng NPA Western Mindanao Regional Party Committee. Ibinunyag ng mga dating rebelde ang lokasyon ng taguan. Ang operasyon ay kasunod ng engkwentro sa Lanao del Sur noong August 23 na ikinasawi ng isang NPA at pagkakasamsam ng M16 rifle. Sinibak sa pwesto si Philippine National Police o PNP Chief General Nicolas Torre III, epektibo kaagad ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin nitong Martes. Sa liham na may petsang August 25, inutusan si Torre na agad na ayusin ang turnover ng lahat ng dokumento at responsibilidad para sa tuloy-tuloy na paghahatid ng serbisyo publiko. Si Torre ay nanungkulan bilang ika-31 PNP Chief at ikaapat sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. simula Hunyo. Kinumpirma naman ni DILG Secretary Juanito Victor Jonvic Remulla na papalit kay Torre si Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez, dating Deputy Chief for Administration ng PNP. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagbubukas ng 14th WorldSkills ASEAN Competition sa Marriott Grand Ballroom, Pasay City nitong August 25. Itinuturing itong pinakamalaking patimpalak ng technical at vocational skills sa rehiyon. Mahigit 1,000 delegado kabilang ang halos 300 kabataang kalahok mula sa 9 na bansang ASEAN at Timor-Leste bilang observer ang magtatagisan sa 32 larangan ng kasanayan sa anim na sektor. Katuwang ng Pangulo sina TESDA Secretary Jose Francisco Benitez at DOLE Secretary Bienvenido Laguesma sa opisyal na paglulunsad. Layo ng kompetisyon na palakasin ang Tech-Voc training ng Pilipinas at ihanda ang mga kabataang manggagawa para sa pandaigdigang kompetisyon. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.